Missing na siya guys. Yun pa man din yung trip ko sana. Cute yun eh. Cute blue eyes. Parang blue eyes yun, nakakaibang mata. Wala na. Hindi kaya kinain ng... Ah, hindi ko na nakita guys. Dito siya sa pilote na stuck. Suspect ko talaga na stuck siya dito. Hindi siya nakaalis sa loob ng pilote na to. Kasi kung nandito lang naman yan, sumama na yun doon sa mga, sa mga kapatid niya. Tapos dyan naman yung nanay niya, lalabas yan. Kaya itong oras, binabalikan ng nanay niya yung mga tuta dyan. Kaya i-check ko. Sana nandyan. Kasi yun, tapos na ako asikaso ng mga kambing. Tapos baka balikan ko lang ngayon. Kasi mga, mga ganitong oras alas diyes, dyan yan siya eh. Pinapadidi niya yung mga tuta. May dala akong ano, pagkain niya, no? Kanin. Para masanay sa akin yung aso. Hindi niya ako tahulin. Ayan, may dala tayong pagkain. Doon sila sa, ano, sa pilote. <clears throat> Check natin sila. Wala. Wala dito yung kanyang nanay. Yan kasi may dito yun minsan eh. Dito sa pilote na to, dito yung nagkatambay. Ayan, dito sila lumipat eh. Ayan, oh. Nakaraan doon. Doon yun yung mga tuta. Pero yung, palagi ko kasi gina-check ito. Para ma-monitor ko kung saan sila. Kung nababasa ba ng ulan. Ayan, dito yun sila eh. Ayan oh. Sila oh. Ayan siya oh. Pero wala yung kanilang nanay. Ah, siguro ano, umalis na. Pinadidi niya na tapos umalis na. Kasi mga ganito eh. Alas nuwebe to alas diyes lang talaga dito yan eh. Na-check ko yan siya dito. Dito yan sila. Dito yan nakatambay minsan. Ngayon wala na. Kasi pag umalis yun, pag napadidi niya na to yung mga tuta, umalis tapos uh, uh, pumupunta dito tapos umalis na, tapos bumabalik naman. Ayun oh. Ayun yung nanay niya. Ayun yung nanay niya. Ching. Ching. Atas tayo, atas tayo. Siya, kainin mo dali. Kinain niya. Ayun no. Ayun nanay niya, ang yan yung nanay niya mabalbon. Doon galing, doon pala, naka, doon pala nakatambay sa ano, imburnal na sira. So, ayan, hindi na, hindi na ako masyadong tinatahol. Gutom na siya oh. Yan. Pero andito siya, minomonitor niya yung anak niya. Andito pala siya, andito siya oh. Pinapadidi niya. Gutom nga siya.
Ayun o. Ayoko lang lumapit kasi yung buntot niya nakaganyan eh, baka ano, matakot. Pero hindi naman na ako tinatahol na. Pero siyempre, hindi naman sa amin na aso yan. Nakaraan kasi pag lumilipat ako ng, ng baka, pag dito siya, uh, daan, dinadaan-daanan ko lang. Hindi ko siya talaga, na, ano kaya, hindi na ako tinahol. Compare nung unang araw na andun siya, yung hindi ko pa talaga alam, bigla ako tinahol. Wala ko sakmalin na ako, yung grabing gulat ko nun. Pero ngayon, hindi na masyado. Hindi na ako tinatahol. Ayun siya. Joy. Uy. Tatlo. Tatlo na lang sila. Check natin dito. Apat to sila to nakaraan. Bakit ngayon tatlo na lang sila? Tingnan natin kung dito yung isa. Ah, check natin nga kung dito. Yun pa man din yung maganda. Yung isa na yun. No, tatlo na lang sila oh. Dalawang puti kasi yun. Oh, eh, atras muna tayo kasi <laughs> yung nanay niya nakatingin sa atin. Dalawang puti yun na pure. Tapos yun yung gusto ko na puti na isa kasi yung nakakaiba yung mata nun, parang blue compare sa karamihan nito. Tapos wala siya. Hanapin natin mamaya. Kasi ito puti, pure puti, tapos ito may halong puti, pati yun may halong puti yung ay may halong brown yung yung ulo niya pero puti din. Ito lalaki to eh. Lalaki to yung isang puti na to. Siya, oh. Gutom nga oh. Pero ang ganda ng nanay niya kasi balbon. Ang balbon ng nanay niya oh. Meron talagang inuuwian to. May inuuwian ito na bahay kaya lang ngayon dito siya nanganak. Hindi ko alam kung bakit dito nanganak eh. Kasi kung may inuwian talagang bahay to, doon talaga aanak yun. Oh, or doon niya dadalahin. Hindi naman to ano eh, yung ligaw na aso eh. Anong cute oh, balbon no. Kaya yung mga anak niya ang babalbon eh. Gutom siya. Gutom siya pero at least nasanay na sa akin. Nasanay na sa akin, masasanay ito sa akin na hindi niya na ako tatahulin. Hindi niya na ako tatahulin. Pero napa, napadidi niya na ito, yung iba, yung mga anak niya. Andun na nga isa, bumalik doon, no. Sisay. Sisay.
Soy. Soy, takot ako. May phobia kasi ako sa aso eh. <laughs> Sakbal ako dati sa paa. Pero, ayan, mabait naman siya eh. Oh. Halata naman yung aso na kung friendly eh. Kasi malalaman mo naman yan pag nakababa yung buntot niya tapos ah, parang galit. Pero pag mga ganito, okay din yan. Friendly yan. Pero siyempre, wag lang tayo mag-asa. Lalo pat may anak. Ayun siya. Ayun no. Doon pala siya. Doon siya nanggaling. Ayan siya. <clears throat> Yun. Dito siya nag nagtatambay. Kapadidiin yan. Hahanapin natin yung isa. Yung ano, apat sila yan eh. Dito sila nakaraan sa side na to, yung pangalawang in-update ko. Pero yung nakita ko talaga sila nandoon. Sa part na yun, nandoon sila. Doon siya, doon pinanganak. Tapos lumilipat-lipat lang sila dito sila nakaraan. Nung gabi na binidyo ko, doon sila. ten days ago na kasi simula nang nakita ko yan. At siguro kumakain na ng ano yan eh, ng kanin. Yung mga tuta na yan. Parang kakain, kumakain na yan, kaya pagka ano eh, ampunin ko na yan. Pero yun nga, pag may mag-claim naman, bibigay natin. Ayun oh. Taba naman eh oh. Hindi niya pinapadidi. Hanapin natin yung isa. Andito yun eh. Yun pa man din yung medyo mahina sa kanila. Tapos, yung parang yung tipong pag napunta siya sa isang, hindi siya makaalis, hindi na siya doon naalis. Mahina siya na, ano, yung unang nakita ko yun eh, parang ganun siya, mahina na tuta compare sa mga kapatid niya na yan na nagalapit agad sa akin. Missing na siya guys. Missing na yun. Yun pa man din yung trip ko sana. Cute yun eh. Cute blue eyes. Parang blue eyes siya, nakakaibang mata. Wala na. Hindi kaya kinain ng ahas yun? Kin- nakakain ng kagat ng kobra or bayawak. Kasi paborito ng mga bayawak yan dito eh. Yung piluti na to. Baka meron dyan. Whew, hindi ko na-check nakaraan ah. Kasi asa ako, tat, dito sila kasi asa ako, ano sila? Apat pa. Chuy. Dito kasi banda yun eh. Dito sila yung unang nakita ko eh dito. Kaya baka andito talaga na-stuck yun. Tapos hindi nakaalis. Hindi ko naman kaya tong ano yun eh. Wala, hindi nakalabas. Hindi na nakalabas yung isang tuta. Try natin silipin dito.
Hindi ko kasi talaga uh, inuwi yun. Hindi ko muna talaga inuwi yung mga tuta na yan kasi nga may nanay. Mas malaking tulong din yan kapag ka may nakakadidi sila. Kailangan nila yan. Compare sa ikanin agad. Di, <clears throat> hindi pa nakain ng kanin yan. <clears throat> Hindi pa masyado kumakain ng kanin. Kaya okay din na <clears throat> pinapadidi ng kanilang nanay. Kaya hindi ko talaga kinicheck ko sila dito. Uy, nagulat nga sa akin. Chuchoy. Chuchoy. Relax lang, pinakain kita eh. Hanapin ko lang yung isang anak mo. Choy. Baka dito nga, dito nga. Hindi lang makaalis. Silipin natin mamaya. Chuchoy. Choy. Hindi pa sa akin masyadong ano. Pero at least ano lang siya. Hindi na siya masyadong ano sa akin. Makikilala tayo yung pinapakain natin eh. Silipin ko lang dito yung kanyang anak. Choy, baka salakayin mo ko ah. Hanapin ko lang yung anak mo. Dito kasi yan eh. Diyan yung silalim eh oh. Ah, hindi makita. Mas okay kasi sabi, yung nasabi ko mas okay na pinapakain ng nanay niya kaya, pero mga ilang araw i-adapt natin yan. I-adapt yung mga ano pag wala pa rin mag-claim. Pero kung iuwi naman ng nanay niya sa ano sa bahay kung saan siya, kung saan niya nakatira, eh, mas mas okay yun. Kasi ma mababalik sa may-ari. Pero kung hindi, pag nakain na ng kanin, iuwi natin. Kasi na yung cute kaya ng isa, yung kulay itim, yung trip ko dun, lalaki. Yung mga nagawan ko rin ng video, pinakita ko din yun doon. Dito kasi yan eh. Dito, pero malamang mag-iingay talaga yun kung nandyan pa siya. Yan, dito ko unang nakita sa part na to. Yung mga tuta na yan, dito ko nakita sa part na to. Yung <clears throat> unang araw, dito, dito sila pinanganak. Tapos sa piluti na yun, doon yung nasusuotan nila. May nasusuotan, tapos lusutan doon sa kabilang dulo. Parang may naririnig ako, ay wala. Chuy. Pero malamang kasi kung nandyan pa talaga mag-iingay yan. Na-stuck siguro. Diyan sa loob. Nawawala yung isa, missing na. Yun yung magandang kulay na ano eh, mataba-taba siya na kulay puti tapos medyo blue eyes. Hindi ko kayang ano yan. Kasi baka may mga ano ba, cobra. Pero dyan kasi yan eh, may sutan kasi yan dyan eh. Sukal na kasi dumanda. Hindi ko na nakita guys.
Dito siya sa pilote na stuck or kinain na siguro ng ano, nakaka, nakagat ng cobra or ano, or na uh, uh, ano, ang suspect ko talaga na stuck siya dito. Hindi siya nakaalis sa loob ng pilote na to kasi kung nandito lang naman yan, sumama na yun doon sa mga, sa mga kapatid niya, tapos diyan naman yung nanay niya, lalabas yan. Pero wala eh. Dito siya. Yun, sayang. Pero ayun, may tatlo pa naman dyan. Siguro sa mga next na araw, kapag ka nakain na sila ng kanin at pwede na ma, ano, i-adapt natin kasi kaysa mawala. Pero palagi kong minomonitor yan, yung mga tuta na yan. Palagi kong minomonitor kung maglipat ako ng bakal sa kabila. Kinicheck ko talaga kung ayos sila dito, kung hindi sila nababasa. Dito naman yan, minsan dito sa kabila, minsan sa kabila. Sa piluti na to dito sila. Kaya safe sila. Ayun, pinapakain-pakain ko lang yung nanay niya ngayon para masanay sa akin. Tapos, uh, kung medyo man ano, kunin natin yan, yung kanyang anak. Kung walang mag-claim. Nandito sila, yung nanay niya. Hindi ko pa rin talaga siya malapitan kung dyan yung nanay niya kasi tinatahol ako. Binabantayan niyo. <laughs> Yan sila. Oh. Yan. At least okay yan kapag ganyan kasi nga pinapadidi niya, pinupuntahan niya. Tsaka malulusog naman eh. Kaya ayun, balikan natin yan sa mga susunod na araw. Tatlo na lang sila.